Kakaunti ang mga dumalo sa hearing para sa mga unconsolidated public utility jeepney sa CALABARZON ayon sa LTFRB. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Bit-bit ni Bong ang show cause order sa pagdinig sa LTFRB 4A para sa mga driver-operator na unconsolidated ang pag-aaring PUJ unit. Ikalawang araw ngayon ng hearing. Pumalya siyang magpa-consolidate dahil wala naman daw consolidated entity sa kanila. Carmona Biñan ang biyahe niya.
Eh, ginawa ko, kung hindi papayag, papa-private ko na lang. Wala pang Eh, ang bigat eh. Kukuha ka ng hulugan, wala namang mangyayari.
Ayon sa tanggapan, 10 lang mula sa 100 na nakaschedule kahapon ang dumalo sa hearing. Kung babalakin pa rin dumalo at lipas na sa itinakdang araw, kailangan itong i-request sa opisina.
Basta hindi naman masyadong marami ang dumating sa araw na yan, pwede naman silang mag-walk-in, ano? Sasabihin lang din na, yes, sasabihin lang natin yan sa ating hearing officer. I-notify lamang nila na sila ay makakarating halimbawa sa Biyernes o sa Lunes.
Ayon sa LTFRB 4A, nadadagdagan pa rin ang nabibigyan nila ng show cause order sa rehiyon. May 2,000 PUJ driver operator pa ang hahabulin para mabigyan ng show cause order mula sa mahigit 4,000 hindi sumapi sa consolidated entity.
Kung meron pa namang gustong humabol, pwede naman namin kunin ang mga datos tungkol dyan at aming isasangguni sa LTFRB at sa DOTR na kung saan magbabalangkas na naman tayo ng panibagong mga rules and regulation.
Babala rin ng LTFRB sa mga tsuper at operator na nag-iisip kumalas sa korporasyon.
Pag siya'y kumalas, wala na ring bisa ang prangkisa o ang individual franchise na dating ibinigay na namin sa kanila, sapagkat ang lahat ng individual franchises, kung ikaw ay hindi nag-consolidate, ay wala nang bisa effective April 30 of 2024. Pwede kang kumalas pero lilipat ka sa ibang kooperatiba ay po pwede.
Marathon hearing daw ang gagawin ng LTFRB para makuha ang mga paliwanag ng mga driver-operator na walang korporasyon. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.